Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kapayapaan, pagpapala at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, ang ibabahagi po natin ngayon ay patungkol sa Arkanul Iman. O ito yung haligi ng pananampalataya. Sa Bisaya pa, haligi sa pagtuo. So dunay unom ka haligi sa pagtuo. Anim na haligi ng pananampalataya. Unang-unang mga kapatid, ito ay paniniwala kay Allah. So, paniwalaan natin mga kapatid na mayroong Diyos na tagapaglikha. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. Naglikha sa lahat ng bagay. Naglikha sa iyo, naglikha sa akin, at sa hindi pa natin nalalaman. Walang iba kundi si Allah subhanahu wa ta'ala. At nagbigay po siya ng pangalan. Ang tunay na Diyos, ang Diyos ng lahat ng mga propeta, nagpakilala po ang Diyos sa lahat ng mga propeta. Halimbawa na lamang po kay uh, Moises. Nung umakyat si Moises doon sa Mount Sinai at sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala doon kay Moises, Ya Musa, innani anallah Rabbul Alamin. So, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Moises, O Moises, katotohanan ako si Allah, Rabbul Alamin, ang Diyos ng lahat ng mga nilalang. Sa ibang talata, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala kay Moises, O Moises, innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Na ang ibig sabihin, O Moises, katotohanan, ako si Allah, wala nang ibang Diyos liban sa akin. At sambahin ako at mag-alay kayo ng sala bilang pag-alala sa akin. So yun po ang sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid. At ito ang unang haligi ng pananampalataya, ang paniniwala kay Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos ng lahat ng mga nilalang. Number two. Pangalawang haligi ay paniniwala sa mga anghel. Paniniwala po sa mga anghel. Ang Muslim po ay naniniwala sa mga anghel na nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala at napakarami nito. At ang unang-una nito na ating pinaniwalaan si Angel Gabriel. Ang trabaho po nito mga kapatid ay nagbigay si Allah subhanahu wa ta'ala ng kapahayagan kay Angel Gabriel upang ibigay doon sa mga propeta na sa bawat panahon at sa bawat nasyon. Si Angel Gabriel po ang naghahatid ng mensahe ni Allah subhanahu wa ta'ala kung ano po ang gusto ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa sangkatauhan. So, meron pang ibang mga anghel tulad ni Israfil, yung uh, nakahawak ng trumpeta na pag inihip niya po ito, umpisa na po ng araw ng paghukom. So, may iba pang mga propet, uh, anghel tulad nung sa sa bawat tao ay mayroong naka-assign na anghel kaliwa at kanan upang maglista, mag-record ng bawat kung ano ang ating ginawa, mabuti man o masama. Dahil sa araw ng paghuhukom, yan po ay titimbangin. Kaya bilang isang Muslim na naniniwala sa anghel na itinalaga ni Allah subhanahu wa ta'ala, tayo po ay mag-iingat sa ating mga ginagawa dahil lahat ng ating ginagawa at sinasabi, yun po ay nakatala, yun po ay nakarecord. So ibig sabihin, kung alam mo ito na paniniwala na ito, ikaw po ay mag-iingat sa iyong sinasabi at sa iyong ginagawa. Kung ano ba yung gusto mong i-record ng anghel sa talaan ng record of the book. Dahil sa araw ng paghukom, pag tinimbang po yan, ay uh, pag lumamang ang bumigat ang kabutihan, ay doon ka po sa paraiso. At bumigat naman ang kasamaan, doon ka sa impyerno. Kaya bilang isang Muslim, an- ano po yung gusto mong bumigat? So kayo po ang magpasya ayon po sa inyong sinasabi at ginagawa. At pang- pangatlo, mga kapatid, ay paniniwala sa mga propeta. Ang Diyos ay nagpadala ng mga propeta. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, hindi kami nagpadala ng mga propeta sa bawat nasyon, liban na lamang an i'budullaha, sambahin si Allah, wajtanibut tagut, at iwasan ang mga Diyos-Diyusan. Ibig sabihin, si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpadala ng mga sugo, ang rason, ang purpose upang ipakilala si Allah na siya lamang ang sambahin, wala nang iba. At umiwas sa mga piking Diyos, mga Diyos-Diyusan.
So yun po ang dahilan na nagpadala siya ng bawat propeta sa bawat nasyon at sa bawat panahon. So sa ating panahon ay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the last prophet, at wala nang susunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakanya nawa ang kapayapaan at habag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sunod mga kapatid ay paniniwala sa kapahayagan. Pangilan na yun? Pang-apat. Paniniwala sa kapahayagan. So si Allah subhanahu wa ta'ala nagbigay ng kapahayagan sa mga propeta. Tulad na lamang kay Abraham, nagpadala siya ng suhop at nagpadala rin po ang Allah subhanahu wa ta'ala ng kapahayagan kay uh, uh, Dawud, kay David ng Zabur. Ah, nagpadala rin pagkatapos ni David, nagpadala rin kay Moises ng Torah. So kapahayagan po yun na tinanggap ni Moises. At pang-apat ay nagbigay din si Allah subhanahu wa ta'ala kay Jesus, kay Isa, si Jesus na anak ni Birheng Maria, ng Injil. So ibig sabihin po Injil, gospel o magandang balita. Ngunit wala na po yung kapahayagan ni nitong apat na to, ni, ni Abraham, ni David, ni Moises, ni Jesus. Halimbawa kay Jesus, sa Bible po mga kapatid, apat lang po yan na gospel. Gospel ni Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Wala po yung kay gospel ni Jesus. So ito po hindi na pangalagaan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kung halimbawa ito ay existing, ito po ay hindi na po accurate sa panahon natin ngayon. Dahil ang batas na yon ay sa panahon lamang nila ni Moises, David, ni uh, uh, Abraham. At sa huli, si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagpadala ng final book, the last book, ang Quran. Itong kapahayagan na ito ay ibinigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang huling propeta na si Propeta Muhammad upang guide, gabay kung paano natin sambahin si Allah subhanahu wa ta'ala, gabay paano umiwas sa mga Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga ating gagawin bilang mga Muslim, paano natin sundin si Allah subhanahu wa ta'ala ayon sa kanyang kagustuhan. At ibinigay niya sa huling propeta. At panghuli mga kapatid, uh, pang, pangilan na ba yun?
Pag uh, paniwala sa mga anghel, ah, paniwala kay Allah, paniwala sa anghel, paniwala sa kapahayagan, paniwala sa mga propeta, at paniwala, panglima, paniniwala sa araw ng paghuhukom. So mayroon pong araw ng paghuhukom. So ito po ay napakahalaga dahil uh, tayo po na bilang isang Muslim na naniniwala nito, tayo po ay nag-iingat dito sa mundo. Dahil alam natin na mayroong araw ng paghuhukom na hindi tayo makakaligtas kay Allah subhanahu wa ta'ala. So dito pa lang mga kapatid, ay atin ang titimbangin, huhukman na natin ang ating sarili bago pa tayo hukman ni Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghukom. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhallazina amanu, ittaqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligad. O sangkatao, o kayong mga mananampalataya, matakot kayo kay Allah na tingnan nyo ang inyong mga sarili bago pa kayo huhukman ni Allah subhanahu wa ta'ala. So, ibig sabihin mga kapatid, kung tayo ay naniniwala sa araw ng paghuhukom, hukman na po natin. Timbangin na po natin ang ating mga sarili bago pa tayo hukman doon. So, ito'y napakahalaga. Pag iyo pong titimbangin ang iyong sarili dito, ay paparamihin mo yung gawaing mabuti. At umiwas ka doon sa masama. Dahil alam mo na mayroong araw ng paghukom, ayaw mo na madumami o mahukman ka ng masama. Dahil alam natin dalawa lang ang, ang destinasyon paghuhukman ka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, ito ay paraiso o impyerno. So dito pa lang sa mundo, pumili ka na kung saan destinasyon ang gusto mo. Kaya napakahalaga ng mga paniniwalang ito, mga haliging paniniwalang ito. Dahil kung wala kang paniniwala nito, ay uh, talunan po tayo doon sa kabilang buhay. So sa sunod, ito po ay ang paniniwala sa pang-anim, paniniwala sa kadar. Ito po yung kapalaran. So mabuti man o masama na dumating bilang isang Muslim sa ating buhay, ay tatanggapin po natin ito. Maluwag po nating tatanggapin dahil ito ay itinakda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil mayroong mga bagay na akala natin ay masama, yun pala ay mabuti. Dahil sinabi ni Allah, mayroong mga bagay na dumating, mayroong mga bagay na akala mo masama, yun pala ay mabuti. Mayroon namang mga bagay na mabuti para sa iyo, yun pala ay masama. So ibig sabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala nito, dumating man sa buhay mo, mabuti man o masama, kayo po, tayo po ay magpasalamat po sa ating tagapaglikha.
So yun po mga kapatid, ang napakahalaga ng anim na pananampalataya, haligi ng pananampalataya.
Paniniwala.
Ah, paniniwala. Pananampalataya, arkanul iman sa sa ano pa, Arabic. So pagtuo, haligi sa pagtuo. Unom kahaligi sa pagtuo na kung ikaw Muslim, tayo po ay maniniwala at dahil dito sa paniniwala na ito, kayo po ay gagawa ng ayon kay Allah subhanahu wa ta'ala, ayon sa iyong tagapaglikha at hindi ayon sa iyong sarili. Dahil tayo dito ay naging nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay sumamba. La, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, uh, sinabi niya na lakad ba, uh, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yun pala. So hindi ko kayo nilikha mga tao liban na lamang na sambahin ako. So yun po ang purpose. Bakit tayo nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala? Upang sambahin lamang siya. Sa ating paniniwala, mayroong haligi at ito yung paniniwalaan mo ay meron kang gantimpala at yung, ang iyong gagawin ay naaayon dito sa anim na paniniwala, sa anim na haligi ng paniniwala sa Islam. So yun po mga kapatid, kung mayroon pa kayong katanungan at uh, pwede nyo pong i-comments dyan at o kaya i-P M nyo po ako. O hanggang dito na lang, kung mayroon kayo katanungan, iwan nyo po dyan sa comment section o kaya kayo ay mag uh, personal na magmensahe sa akin. Ito po ang inyong kapatid, si Bro Abdulmalik Avenido, mag-iwan ng kapayapaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.